It's amazing, guys. Tingnan nyo naman yung saging na yan. Totoo yan. Katatanim pa lang yan. Pero imbis na magdahon muna, nauna pang tumubo ang bunga. Lumabas. Tingnan nyo, hindi yan fake. Totoo yan. Tingnan nyo naman yung kanyang puso ay sariwang-sariwa pa. Ayan, ang istorya kasi niya, natumba yung saging na yan, tapos itinanim ulit ng may-ari. Ayan ang nangyari. Tingnan nyo, hinuhukay, hukayin pa yan. Talagang nakatanim siya. At yung bunga na yan, talagang tumubo yan. Namunga siya bago pa siya magdahon. Siyempre, sino ba naman ang magpuputol ng kanyang bunga ng saging tapos itutusok lang sa saging na ganyan? Sayang na sayang. Kaya totoo yan talaga. At yan ay doon yan sa amin sa isla. Tamo, hinuhukay. Oh, ayan no. Totoo talaga yan na bunga. Oh, tingnan nyo yung puso niya. Sariwa. Kung yan itinusok, edi patay na yan. At saka kasayang na yan. Tundan. Tapos papatayin mo pa for the vlog lang. Itutusok mo lang ng ganyan. Ayan no. Oh, walang pinagtusukan yan. Talagang totoong tumubo siya. Amazing, hindi ba? Ngayon lang din ako nakakita ng ganyang saging na nauna pa mamunga kaysa sa magdahon.